Ang Palawan ba ay pag-aari ng China?
Atin. No, atin.
<laughs> O pag-aari ng Pilipinas? May mga social media, mga kumakalat sa social media platform sa China na ang Palawan daw, Weng, ay sa kanila.
Mm. Nasa 2-3 linggo na yon. Mm.
No?
Yes, oo.
Nasa linya natin si Assistant Director General Jonathan Malaya ng National Security Council. ADG, magandang umaga po sa inyo. Si Joel Sueng po ito.
Magandang umaga, sir.
Yes, Weng. Yes, Joel. Magandang umaga. Nakikinig ako sa inyo at natutuwa ako dun sa mga gumagamit ng encyclopedia nung araw. Kasama niyo ako dyan.
Totoo yan. <laughs> Pangarap ko lang po yun, ADG.
Nakarelate si ADG, no?
Oo, di ba?
Oo.
Yan yung ano, may nagbabahay-bahay pa sa atin, nag-aalok ng encyclopedia sa mga nanay natin, di
Kayo.
Totoo yan.
ba?
Yes.
<laughs>
Oo.
Yung amin, Grolier.
Oh, sosya.
Grolier Encyclopedia.
Sa amin, Britannica.
Sosya. Ako wala.
<laughs> Naku ah, ang mahal niyan.
Hiram sa school.
Nung
Totoo,
Mahal yung mga yan.
Grolier, oh, mahal.
ADG. Oo, oo.
Hindi, mahal din yung Britannica.
<laughs> Ah, ganun ba?
<laughs>
Hindi ako makarelate sa inyong dalawa.
Anyway, ito pinag-uusapan natin.
Oh. ADG, eto.
Nag-research ako, Weng, eh.
Mm.
Ginugil ko yung mga explorer ng mundo, no?
Oh, no.
Nandyan si Marco Polo,
Yes.
So,
andyan si Amerigo Vespucci, yung mga nakadiskubre ng North America, South America, di ba?
oh. <laughs> So,
Vasco da
Tapos,
kilala mo si ano?
Gama. Mm.
wala akong nakita ang Chinese explorer eh.
Sino ba yung explorer nila?
Wala.
Zheng He.
Ano pangalan?
Zheng He.
Zheng He, no?
Zheng He.
Okay.
Mm.
Siguro ito si Zheng He, nakapasyal dito sa Pilipinas at ang feeling niya, dahil siya ay nakapasyal dito sa Palawan, akin na yan.
Oh, kanya na. Kita mo yan.
<laughs> Ano ang posisyon dito?
<laughs> Oh.
Eh, kumakalat na po ito, ADG, sa social media ng China.
Sa social media ng China, yes.
Eh, baka na mapaniwala nila yung mga Chino na talagang kanila itong ilang bahagi ng bansa natin.
Mm.
Alam mo, Joel, binalikan ko yung Grolier Encyclopedia kahapon.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Kahit balik-balik na rin mo ang lahat ng mga sources.
<laughs>
Totoo, tama ka, no? Madaming mga sikat na explorers sa mundo, no? Kasama din si Vasco da Gama, kasama na dyan yan si, of course, si Ferdinand Magellan, no? Si Francis Drake, mga
Si Marco Polo, di ba?
Mm-hmm.
Marco Polo, no?
Sila Francis Drake. Nako.
Mm.
At may isang sikat, si Zheng He, no?
Oo.
Itong si Zheng He, nag-ikot sa mundo, well, hanggang Africa lang naman siya, no?
Mm-hmm.
In the 1300s and 1400s, bago pa dumating yung mga Kastila sa Pilipinas.
Mm-hmm.
So, yung mga napuntahan niyang mga lugar, eh, never napunta siya sa Pilipinas. Ang napuntahan niya ay Thailand, Vietnam, no?
Mm-hmm.
Napunta rin siya sa Sri Lanka, India, hanggang Africa. So kung ang argumento is sa kasaysayan, eh, napunta si Zheng He dito and claimed it for China, hindi po yan totoo. Walang sa kasaysayan, wala sa kasaysayan ng Asia, wala sa kasaysayan ng Southeast Asia, or kung saan man na nakarating siya sa Pilipinas.
Mm. Sabi nga po ng National Historical Commission official, ADG, baka ito po ay pakana lang para Mind conditioning ba ng mga Chinese para yung sarili nilang mamamayan maniwala na pati Palawan po ay kanila?
Yes, actually, Weng, tinitrace na namin kung saan galing tong anong to, no? Itong post na to.
Mga posts. Mm-mm.
Kasi syempre, importante for us sa National Security Council, malaman kung saan yung source or original post. Pero ang naging problema kasi namin ay kumalat na siya.
Mm-mm.
Tapos, nagsimula siya sa Weibo tsaka sa Red Note, no? Dalawang social media companies from China.
Mm-hmm.
So hindi naman siya nanggaling sa mga Western applications. Yung Red Note, the Weibo is a social media app na ginagamit ng mga Chinese.
Mm-hmm.
Yung Red Note naman is a TikTok-like mobile app at doon nagsimula.
Mm.
So parang lumalabas dito sa pagsasiyasat ng National Security Council is ano ito, no? This is for Chinese audiences.
Mm-mm.
Hindi ito para sa global audiences, pero kumalat kasi, so kaya nakarating sa atin.
So tama ba yung tingin ng National Historical Commission na pang mind conditioning ito ng kanilang mamamayan doon, ADG?
Yes, kasi pag tinitingnan mo kasi itong lumalabas ditong kanilang post, no? Yung naratibo dito, no? Merong mga occupation ang tinatawag, inoccupy di umano ng Pilipinas, and they're going to take it back.
Mm-mm. Mm-hmm.
Okay? At kapareho yung talking points nila dito dun sa issue ng Scarborough Shoal.
Mm-hmm.
O, tapos yung mga optics na ginagamit nila, mga drone area shots with red lines and distances, tsaka may mga drum roll pa.
Mm-hmm.
Parang ano siya eh, parang designed siya to elicit nationalist sentiment among the Chinese population.
Mm-hmm.
So parang at pinapaano nila, parang psychological warfare nila to sa kanilang mga mamamayan
Mhm.
Mm.
na kailangan natin panindigan ang West Philippine Sea as part of the China, no? Yung 9-dash line. And in fact, yung Palawan, eh parte ng China yan noon pa.
Mm. Having said that, ADG, natingin niyo po ba may alam ang Chinese government dito?
So,
O pakana ito ng Chinese government?
nako, isa rin yan sa gusto naming malaman, no, Weng?
Mm.
Kaya tinitrace na namin yung source nito, kung saan ba ito nanggaling. Kaya para malaman kung saan. Pero so far, no, wala naman tayong official Chinese source na pinanggalingan nito.
Opo.
Walang normal platform kasi usually pinapakinggan natin yung mga statements coming from the Minister of Foreign Affairs, for example, o kaya naman doon sa China Daily, di ba? Or doon sa mga official Chinese sources. Walang Chinese news na nag-publish nito, no? So, if this is a disinformation attempt from certain quarters, maliwanag na dinidistansya nila yung pamahalaan ng China from this fake news and disinformation.
Mm-hmm.
Pero kung matuntun man natin ito at malaman natin sa Chinese government nanggaling ito, eh hindi ako masusurpresa, Weng, kasi narrative naman talaga nila yan eh, no?
Ayun. Mm. Oo, totoo 'yan. <laughs> Oo.
Pero sinasabi kasi ni Professor Xiao Chua, sa Vietnam daw napadpad itong si Zheng He. Kasi umiiwas daw sila sa Palawan dahil
Yes.
Kasi mabato.
mabato daw sa Palawan eh. Di ba, <laughs> ADG, no?
Okay. <laughs>
Yan ang sinasabi nitong professor na si Xiao Chua.
Yes. Posible kasi at that time in the 1300s and the 1400s, hindi pa uncharted pa yung mga lugar na yan.
Mhm.
So kung ikaw ay explorer, doon ka sa areas na madalas dumaan yung mga barko, kumbaga.
Oo.
So dito ka malapit sa mainland of Asia. So yan yung Vietnam, Thailand, parts of Malaysia. I'm sure umikot siya doon sa may Sumatra Strait para makarating ng India, parts of Bangladesh, and finally Sri Lanka and Africa. So at never at any given point nakarating ng Pilipinas itong si Zheng He. So obviously, walang kabase-basehan itong disinformation or fake news attempt na ito.
Mhm. So ibig sabihin, ADG, na no cause for alarm para po sa Philippine government, yung kumakalat na mga balita yan.
Wala eh, kasi Weng, parang pang-inis lang ba?
Mhm, mhm, mhm.
<laughs> Pang-inis lang, no? Pero ang assessment talaga namin, this is for the Chinese audiences. Kasi nga makikita mo parang may nationalist background music, di ba?
Mhm. Correct, oo.
Parang inaano nila na itong Pilipinas eh nanggugulo sa atin sa claims natin sa 9-dash line when in fact Palawan was part of China di umano nung kung ano man dynasty yan, no?
Mhm. Mm.
So on that basis, wala po tayong kailangan ikabahala, no?
Mm.
Nakakainis nga lang tsaka nakaka-frustrate for us, for
Mhm.
Eh nakakabahala yan, ADG, kung makikita natin, kinakalat yan ng mga Pilipino.
Filipinos. Yan.
Oo.
Yan.
Yan ang dapat
Baka biglang may
<laughs>
natin.
sumuporta pa eh.
Kasi baka ikalat pa eh, di ba?
Mm.
Nitong mga Pilipinong ang narrative eh, parang mga Chino sila. Pero siguro ang magandang pag-usapan natin ngayon, baka ito'y bahagi dahil ADG, palapit na ng palapit sa Palawan yung mga barko ng China eh.
Barko. Hmm.
Ang lapit na nila sa Palawan eh. Hindi ko malaman kung ano ba doon, they're wandering around o hinahanap nila, saan ba El Nido rito? Maganda raw doon.
<laughs>
Gusto pala mag-swimming.
Di ba? <laughs> Palapit na sila ng palapit.
<laughs> Totoo yan, hmm.
Tapos ito, lumabas pa itong ganitong klase ng narrative na kanila pala kanila daw yung Palawan.
Yeah. Unang-una, Joel, so far, awa ng Diyos, wala pa namang Pilipino na sumusuporta sa posisyon na ito.
Mhm.
Kasi, nako, malaking issue yan pag merong kahit isa doon sa ating mga usual suspects.
Yes. Mhm.
Kilala mo naman yan, Weng, no?
Yes, opo.
Kung sino yung mga yan.
<chuckles>
who will follow this narrative. I'm sure kukuyugin siya sa social media pag ginawa niya yan, no? Pero tama ka, this could be part of the coercion attempt, no, of the People's Republic of China sa atin. Pero mahirap kasi magsalita on my part because I'm part of the Philippine government. Kung ituturo kaagad natin yung pamahalaan ng China. Kasi posible din naman na may mga certain sectors sa China na walang kinalaman sa pamahalaan nila ang nagpapakalat nito. But kung titingnan natin yung pinaka-objective nito, lumalabas nga na it is to continue intimidation, no? Intimidation, coercion sa information space. Kasi gaya nga ng sinabi mo, Joel, meron silang aggressive maneuvers on the sea, pero ang information space kasi battlefield din eh.
Ito po yan.
So dito naman sa information space, ito naman yung pinapalabas nila. Again, as part of their illegal, coercive, aggressive, and deceptive actions.
Yun. Nababantayan pa ba natin, on another note, ADG, ang Scarborough Shoal? Kasi parang doon tayo palaging nilulusutan, di ba, Joel?
Well, yes, palagi, no? Kaya nga tayo may mga insidente, no?
Mm.
A few weeks ago, may nag-insidente doon sa helicopter na lumapit doon sa ating BFAR Cessna, excuse me, plane na nagsasagawa ng regular patrols over Scarborough Shoal.
Mm.
So, tayo naman, we continue to implement the 2016 arbitral ruling. We continue to implement international law. Kasi nga hindi natin kinikilala yung presence ng PRC dyan sa Scarborough Shoal.
Mm.
So tuloy-tuloy lang tayo, hindi tayo nagpapatinag kahit may mga agresibo silang maneuvers. Kung ang gusto ng China eh tumigil na tayo, hindi po tayo titigil, no?
Mm.
Kahit anong mangyari kasi nga nasa likod natin ang batas and we stand on solid ground.
Okay. Ito kasi recently nagkaroon po ng survey, no? Isa sa mga weng ang paniwala ng taong bayan na gawing election issue yung issue tungkol sa pagkain. Di ba? Yung presyo ng pagkain, yung inflation, yung issue sa trabaho.
Mm.
Pero parang hindi lumabas doon yung issue ng China. Do you think nasa huli, no?
Kung meron man, nasa huli. Oo. Mm.
Tingin mo dapat election issue itong China kung ano posisyon ng mga humihiling ng boto ng taong bayan, kung ano posisyon nila dito sa issue natin sa West Philippine Sea?
Yes. Yes, I would think so. Kung ikaw ay tumatakbo para sa isang posisyon, especially sa mataas na posisyon sa ating bansa, kailangan maliwanag sa ating mga kababayan yung posisyon mo sa lahat ng issues, whether domestic or foreign policy and security. No? So kailangan ihayag mo yung inyong posisyon dito. And I think importante lang na maging parte ito ng diskusyon, no? Yung ating political discourse sa ating bansa. Although nakita ko rin yung survey na yon, no?
Kaya importante kasi, Joel, na ipaliwanag sa ating mga kababayan gaano ka-importante itong isyong ito. No? Kasi akala kasi nila, for example, kung nakatira sila, for example, sa Isabela, no, masyado na naman sila malayo sa West Philippine Sea or kaya naman ay nasa isang lugar sila na malapit sa bundok at malayo sila sa dagat. Siguro iisipin nila, ano naman ang kinalaman ko dyan, no? Pero remember, food security is very important at napakalaking porsyento ng ating kinakain na isda ay nanggagaling sa West Philippine Sea.
West Philippines.
Yeah, and if you remember, noong nagkaroon tayo ng shortage ng sibuyas, di ba? Nagkagulo <laughs> na yung Pilipinas noon dahil wala nang mabiling sibuyas, ang mahal-mahal ng sibuyas, no? Ano pa kaya pag kinapos tayo ng isda? So, we're all in this together, no? Itong West Philippine Sea, itong ating karapatan dyan, kailangan ipaglaban natin kasi ito ay kinabukasan natin at kailangan natin itong ipaglaban.
Okay, ito na lang siguro, Weng, panghuli na lang kay ADG, yung sa pandaigdigan larangan po na impormasyon.
Yes.
Nakita naman natin kung anong pong nangyari doon sa White House.
Yes.
Si Zelensky ay parang inambush ni <laughs> Trump tsaka nung kanyang Vice President na si Vance, ano ha?
Donald Trump, the US President. Oo.
Ang naging initial reaction doon ng tao, talagang very unreliable ally ang Amerika kasi naman sila parang nagsadlak sa Ukraine sa digmaan eh, no?
O parang depende kung sino presidente.
Oo, eh, pero ewan ko ngayon, ngayon bago na hong ano, liderato po sa Amerika.
Oo.
Ano ba? Is America still a reliable ally of the Philippines? Lalo na dito sa usapin na sa WPS.
Well, Joel, sa tingin ko iba naman kasi yung sitwasyon sa Europe, no? Matagal nang sinabi ni President Trump, kahit nung nangangampanya pa siya, kahit nung first term niya, na yung problema sa Europe should be handled by Europeans, no? So ang sinasabi niya noon, kung ano man yung ginagastos ng Amerika sa Ukraine, kailangan maibalik din sa kanila, no? Kasi ganun nga yung approach niya. But insofar as the Asia Pacific is concerned, sa Pilipinas, yung mga assurances na nakukuha natin sa ating mga counterparts sa US, in particular, yung meeting, for example, ni Secretary Manalo and Secretary Rubio, no? A few days after the inauguration, meron kaagad silang phone call. Tapos si Secretary Teodoro was in the United States and met with Secretary Hegseth, no, ng Department of Defense ng US. Sa lahat ng meetings na ito ay the Americans have expressed support, 100% support for the Philippines, no? Sabi nila, so, di nila kakalimutan yung kanilang commitment sa ating bansa.
In fact, yung ano nga, aid ng US sa Philippines, 'di ba, na-suspend pero linift na 'yon, no? So tuloy-tuloy na. So I would think na walang malaking pagbabago. Sa tingin ko walang malaking pagbabago.
So hindi tayo mag-aala Ukraine, ADG, kasi ang pangamba ng iba, 'di ba Joel, ng ibang mga analyst, baka daw dahil walang mapakinabangan sa atin ng Amerika, mababaliwala lang yung MDT. Parang Ukraine lang kasi walang balik na malaki, sila yung labas ng labas.
Well, sa tingin ko hindi yun mangyayari, no? Kasi sa pakikipag-usap natin sa mga counterparts natin sa Estados Unidos, hindi nga lang defense and military cooperation yung pinag-uusapan. Pinag-uusapan din yung mga commitments even during the Biden administration. Di ba last year may pumunta ditong presidential mission, investment mission from the US na pinadala ni President Biden at pinag-usapan yung Luzon Economic Corridor, no?
Yes. Opo.
During the meeting of Secretary Manalo and Secretary Rubio during the Munich Security Conference sa Germany, napag-usapan uli yun, and the United States expressed its full support for the economic investments nila sa Luzon Economic Corridor. So far, Weng, no, and insofar as our part of the world is concerned, mukhang walang malaking pagbabago na mangyayari in terms of the ironclad commitment of the United States to the Philippines under the Trump administration.
Okay.
And in fact, inaayos na yung pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos. Siguro doon natin malalaman, no,
Oh.
Yes, opo.
kung ano ba talaga yung future. But so far, Weng, we are very optimistic of the support of the US to the Philippines.
Alright.
All right.
ADG, salamat sa oras mo.
Sir, thank you.
Mag-ingat ka. Thank you.
Maraming salamat po sa umagang ito. Thank you.
Maraming salamat ito at mabuhay po kayo.
Si Assistant Director General Jonathan Malaya, National Security Council.